Isang 10 talampakang sawa ang nahuli ng isang barangay sa Quezon City. Pinalipas lang ang magdamag bago dalhin sa DENR, pero laking gulat nila nang makawala ito sa kulungan. Yan ang ulat ni Val Custodio.
Kita sa videong ito na pinagtutulungan ng Eco Aid ng Barangay Talayan ang paghuli sa isang sawa. Pumulupot muna ito sa kalaykay hanggang sa mahawakan na nila ang ulo nito. Tinatayang nasa 10 talampakan ng haba ng sawa. Kwento ni Mang Jose na unang nakakita sa sawa, naglilinis siya sa garden ng barangay nang biglang bumulaga sa kanya ang sawa Miyerkules ng hapon.
Pagsabi ng kasama ko na, "Kuya, may ahas." Paglingon ko, nandito na po sa likod ko yung sawang yon. Sabi ko, "Huwag kayo magtakbuhan ngayon." Sabi ko, "Hawakan mo yung buntot." Ngayon, hinawakan ng kasama ko. Sabi ko, "Hawakan mo lang." Yung binitawan niya, yun, nagsipulasan na kaming lahat.
Isinilid muna nila ito sa sako at saka inilipat sa isang kulungan sa barangay.
Okay lang siya, yung pinahinga namin dyan sa may kulungan nyo. Kasi nagpapalit siya ng balat. Binuhusan ng tubig para makapahinga siya. Tapos, mga ilang minuto lang, masigla na rin siya.
Ito turn over na sana nila sa DENR ang nahuling sawa kahapon ng umaga. Pero ang sawa, mukhang nagsawa na agad sa loob ng kulungan at tumakas.
Nakaganyan siya.
Pero mahigit,
Tapos nung gumising yung asawa ko, sabi niya, "Hala, wala na yung ano, wala na yung ahas."
meron na. May dalawang di.
Hinihinalang sa butas na ito lumusot ang sawa. Nag-iwan pa ito ng bakas ng pinagbalatan. Payo ng barangay sa makakakita ng nawawalang sawa.
Huwag daw saktan. Itawag din siya dito sa barangay para maano din. Puntahan namin.
Vel Custodio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.